Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, habang sinisimulan mo ang iyong araw, isa itong magandang pagkakataon upang yakapin ang karunungan na palagi ng bahagi ng iyong pagkatao bilang isang Capricorn. Isa ka sa mga taong may malalim na pag-unawa sa mga bagay na mahalaga, at ito ay nagmumula sa iyong likas na katalinuhan, karanasan, at kakayahang magmuni-muni sa mga aral ng nakaraan. Ngayong araw, isa itong paalala na ang bawat karanasang pinagdaanan mo ay nagbigay sa iyo ng mahalagang kaalaman na maaari mong gamitin upang gabayan ka sa mga desisyon na haharapin mo. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas pagnilayan mo ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong buhay. Maaaring ito ay mga pangarap na matagal mo nang nais matupad, mga relasyon na kailangan mong pagtuunan ng pansin, o mga personal na layunin na unti-unti mong nais abutin. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon, tandaan na ang iyong karunungan ay isa sa iyong pinakamalalaking sandata. Ito ang magsisilbing gabay upang makagawa ka ng mga desisyon na magdudulot ng pangmatagalang kasiyahan at tagumpay. Sa araw na ito, ikaw ay maaaring makaramdam ng kakaibang bugso ng inspirasyon na nagtutulak sa iyo upang tuklasin ang mga bagay na maaaring magbigay sigla sa iyong kaluluwa. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng musika na may malalim na kahulugan sa iyo o sa mga sining na nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan. Ang pagbubukas ng iyong isip sa mga ganitong bagay ay maaaring magdala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Huwag kang mag-atubiling subukan ang mga bagay na bago, kahit pa sa unang tingin ay tila wala itong direktang koneksyon sa iyong mga pang-araw-araw na layunin. Minsan, sa mga hindi mo inaasahang karanasan ay matutuklasan mo ang mga sagot sa iyong matagal ng mga tanong o makakahanap ng inspirasyon upang makagawa ng mas makabuluhang hakbang sa iyong buhay. Habang ginagawa mo ang iyong mga pang-araw-araw na gawain, subukan mong pagtuunan ng pansin kung paano nagbabago ang iyong pananaw kapag ikaw ay may positibong damdamin. Ang simpleng kasiyahan ay may kakayahang gawing mas maliwanag ang bawat sandali. Ang mga bagay na dati mong hindi pinapansin ay maaaring biglang magkaroon ng mas malalim na kahulugan.
Ang paggalang sa mga maliliit na tagumpay at simpleng ligaya ay may kakayahang magbigay ng sigla sa iyong araw at magdala ng inspirasyon na tatagal ng higit pa sa inaasahan mo. Bilang isang Capricorn, ikaw ay kilala sa pagiging matatag at disiplinado. Subalit ngayong araw, pinapayuhan ka na magbigay rin ng espasyo para sa pagiging mas spontaneous at bukas sa mga bagong karanasan. Maaaring subukan mong gumawa ng mga simpleng kilos ng kabutihan ng walang inaasahang kapalit. Ang mga munting bagay tulad ng pagbati ng may ngiti, pagbibigay ng tulong sa nangangailangan, o paglaan ng oras upang makipag-usap ng taos-puso sa isang kaibigan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ang mga simpleng pagkilos na ito ay nagdadala ng mas malalim na kasiyahan na magpapagaan sa iyong araw at magbibigay ng inspirasyon sa mga taong iyong nakakasalamuha. Ngayon ay isang mahalagang araw upang gamitin ang iyong katalinuhan at kakayahang makakita ng mas malalim na kahulugan sa mga sitwasyon sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng iyong masusing pag-isip at likas na karunungan, magagawa mong gawing makabuluhan at puno ng koneksyon ang bawat pakikipag-ugnayan mo sa iba. Tiwala sa iyong intuition, dahil ito ay isa sa iyong pinakamalalaking sandigan sa paggawa ng tamang mga hakbang. Habang tinatapos mo ang araw na ito, pagnilayan mo ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon. Isipin kung paano mo magagamit ang mga karanasang ito upang patuloy na pagbutihin ang iyong sarili. Ang mga alaala ng mga sandaling ito ay maaaring magsilbing paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ay may kakayahang magdala ng liwanag at saya sa buhay ng iba. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay puti. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, kapayapaan, at panibagong simula. Sa pamamagitan ng paggamit ng kulay na ito sa iyong kasuotan o kapaligiran, maaari mong maramdaman ang mas malalim na pakiramdam ng kapanatagan sa loob ng iyong isipan at mas magiging malinaw ang iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay lima, siyam, at dalawamput dalawa. Ang lima ay sumisimbolo ng kalayaan at kakayahang umangkop sa mga pagbabago, isang mahalagang aspeto na maaaring maging kapaki-pakinabang sa mga desisyon na gagawin mo ngayon. Ang siyam naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagsasara ng mga lumang kabanata at pagtanggap ng mga bagong oportunidad. Ito ay paalala na kung nais mong makamit ang iyong mga pangarap, mahalagang handa kang iwanan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyong kapakanan. Samantalang ang dalawamput dalawa ay isang numero ng pagbuo ng pangmatagalang pundasyon para sa iyong mga pangarap, ito ay paalala na ang tagumpay ay resulta ng sipag, tiyaga, at malinaw na pananaw sa hinaharap.
Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang gumawa ng bagay na makakapagpasaya sa iyo. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paglikha ng sining, pagsubok ng bagong resipe sa kusina, o simpleng pagpunta sa isang lugar kung saan ka makakahanap ng inspirasyon. Sa paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso, mas magiging masigla at positibo ang iyong pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang iyong likas na talino, karanasan, at pagmamalasakit ay mga yaman na maaari mong gamitin upang makalikha ng mas makulay at makahulugang kinabukasan. Yakapin mo ang mga aral ng araw na ito at gamitin ang mga ito bilang gabay sa pagbuo ng mga pangarap na nais mong makamit. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, dalhin mo ang iyong kumpiyansa at paniniwala na ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na pinapangarap mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.